Hello, hello, hello everyone! Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Sa Pilipinas po ay umaga na ngayon at dito sa Cyprus naman po ay gabi na. So, sasagutin lang natin ngayon ang question ni Miss Maricel Cardines na nag-ask po siya sa akin kung pwede daw ba ako mag-vlog about sa mga first-timer na pupunta dito sa Cyprus ngayong winter. Kung ano daw ba ang mga kailangang dalhin. Actually, Maricel, ang winter po dito ay nag-start ng middle of November until March. Middle of March, springtime na po yun hanggang April. So, yun po. Konting months lang naman, ilang months lang naman. At mafe-feel mo na naman ulit yung summer. So, ngayong winter, kapag ka nagkataon na makapunta ka sa Cyprus ng winter, ang dadalhin mo lamang, syempre, ang pinaka-importante sa lahat, ang jacket. Makapal na jacket. Yun, tsaka yung mga inner, halimbawa, dapat meron kang sando na panloob, tights, stocking, yun. At maraming makapal na medyas. So, kasi araw-araw kailangan mo magmedyas talaga dahil malamig yung floor. Tapos, kailangan mo rin ng rubber shoes or boots kapag meron ka. Kailangan mo rin ng payong. Kailangan mo ng payong kasi minsan umuulan po dito from October, November, December. Medyo maulan po ang mga panahon na yan. Kailangan mo rin ng katol. Bakit katol? Kasi kapag ka-winter po dito, marami pong lamok. Yan. O kaya kulambo. Magdala ka rin ng kulambo kapag ka bet mong magkulambo. Kung nasanay ka sa kulambo. Yan. Yung katol, yung unscented na lang yung bilhin mo kasi medyo masakit sa ilong yung may maamoy na ano na katol, 'di ba? Tapos sa mga repellent, yung pangpahid sa ano, sa skin mo na para hindi ka madapuan ng lamok. Ayan. Kasi kapag ka ikaw ay napagtripan ng lamok, buong katawan mo talaga ay hindi nila palalampasin yan kapag tulog ka. And then, kailangan mo rin magdala ng mga gamot. Yeah, like gamot sa allergy, sa sipon, sa ubo. Kasi kapag winter, malamig sa labas. So, ma-expose ka talaga sa Malamig na simoy ng hangin. So, yung ilong mo, 'di ba, magiging barado sa sipon. So, kailangan mo ng gamot. Kasi meron namang gamot dito, syempre, pero baka hindi ka hiyang, so magdala ka rin ng mga ilang piraso. Ang mga dalhin mo lang na mga gamot, good for 1 year. Kasi after 1 year, meron naman tayong annual leave. So, makakauwi ka ulit ng Pilipinas para magbakasyon, makakabili ka ulit. So, sa lahat ng mga gagawin mo, halimbawa mga beauty products, ano pa, mga pangkonsumo mo na pagkain, mga biscuit, mga lotions, makukonsume mo within 1 year. Kasi after 1 year, baka plan mong magbakasyon sa Pilipinas. So, pagbalik mo dito, makakabili ka ulit ng panibagong konsumo. Ano pa ba? Kailangan mo rin ng bonnet. Kasi, di ba, masakit sa ulo kapag malamig, masakit sa ulo. Kailangan may pantakip ka sa ulo mo kapag kalalabas ka ng bahay. At kailangan mo rin ng mga moisturizing lotion or lip balm. Kasi kapag malamig din, yung mga labi natin nanunuyo, tsaka nagkabibitak-bitak yan. Kailangan mo ng mga lip balm or moisturizer. At tsaka, syempre, lotion. Body lotion, body cream, kailangan din natin yun. And then, magdala ka rin ng tuyo. Isa sa favorite nating mga Filipino talaga yung mga tuyo. Dried fish, di ba? So, balutin mo lang ng makapal, ng maayos, na hindi mangamoy lahat ng mga gamit mo sa loob ng luggage. So, ibalot mo siya ng maayos. Kasi yung tuyo dito, syempre may mga tuyo din dito na mga galing sa Pilipinas din ng mga nagbakasyon. Pero mahal na eh. So, magdala ka na lang. Bumili ka na lang na kaagad, tsaka dalhin mo dito. Yan. May mga Philippine product din dito. Pero yun nga, dahil sa malayo ang Cyprus sa Pilipinas, so inangkat pa mula sa Pilipinas, papunta dito, ang pamasahe, ang nag-effort para dalhin dito, ay syempre nagmahal na yung price ng mga produkto na galing sa atin. So, kung kaya mo namang dalhin sa sarili mo, na mailagay mo at magkasya sa luggage, sa baggage mo, dalhin, magdala ka na lang na. Yan. Ano pa ba? Yan, mga gamot sa allergy, magdala ka na nun. Sabon, lotion, Ano pa ba? Basta kung ano yung sa tingin mo. Basta ang importante lang dyan yung magiging balot na balot ka ngayong winter. Yeah, yung tights, yung sando, or kaya yung sweatshirt na mapangdoble mo kapag ka lalabas ka. Ang dito naman sa loob ng bahay, wala kang magiging problema kasi meron naman tayong central heating, merong heater sa loob, o kaya meron din na yung air condition, pwede mo rin siyang gamitin sa kapag ka summer. Sa, ano mo lang, sa number 30, yung ano niya, yung temperature niya. Tapos, meron din sila yung heater na maliit lang. So, yeah, maraming paraan para hindi ka lamigin dito. Pero yun nga, yung mga dadalhin mo galing sa Pilipinas, syempre yung mga pambalot sa katawan. <laughs> So, ayun lang ang masasabi ko, Miss Maricel Cardines, at maraming salamat sa iyong pag-comment. Syempre, makakatulong din to sa mga ibang kababayan natin na gustong pumunta dito. At good luck! See you kapag ka nakarating ka na dito. Wag mo akong kakalimutan. <laughs> Syempre, sa mga nagko-comment sa mga vlogs ko na papunta dito, ang gustong-gusto ko talaga makita sila kapag nandito na sila. So, see you here. Good luck sa new journey mo. God bless. Maraming thank you po sa lahat ng mga nanonood at see you po sa next vlog.